Good morning mga kaswerte, ADR TV PH na naman nga pala. At yan, for today's video guys, meron tayong bibigyan or hahatidan ng tulong. At yan, doon natin nilagay sa ilalim, so nakatago lang siya. At ngayon ay kailangan ko muna magtinda ngayong umaga at ito yung ating paninda. So yun, magtitinda lang ako madali bago tayo dumiretso doon sa pagbibigyan natin. So yun guys, simulan na natin. 3, 2, 1, let's go! Tara po, Nay. Kasi Pansal! One.
1 hour later.
Dito ka, Pedro. Oh, sakto. Tay! Good morning!
Mautang ako.
Mautang ka, tay. Pero ilan, tay?
10 lang, may 10 kasi.
Good morning, tay!
Morning.
Gawa mo, tay. Busy, busy.
Ano sa inyo? Dito sa parte ini. Hindi.
Manay. Ay, Manay.
Hello!
<laughs> Busy, busy.
<laughs> Nagawa-gawa kami sahig.
Oh,
Kailangan mo din isip. Sige todo. Yan. Di ba? Sige, hila.
naku dun.
Todo si todo.
Pokpok kayo na. Are, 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 a, e, se, se. A, e.
<laughs> Tawang talaga.
At nandito si Monay. Monay, hi ka naman, Monay. Hi, Monay. Pedro, hi ka naman, dali. Pedro, hi ka naman, Pedro, Pedro. Hi, Pedro. Ano ang pangalan mo, Pedro?
Oh! Lance Liam.
Pedro
Si Lance Liam. At si Monay, anong pangalan ni Monay?
Charmaine.
Charmaine Gatmaitan.
Charmaine Gatmaitan. Tapos ang pangalan ni Lola Monay?
Tubong Ifugao.
Rolando Gatmaitan.
Rolando Gatmaitan. Si Nanay?
Pasita.
Ha?
Lola Pasita.
Lola Pasita.
Pasita.
Ah, Lola Pasita. Paano Lola Pasita? Lola Pasita. Ah. <laughs> Ah, kape. Kape na, tay.
Tama kape tayo.
Lola Pasita.
Sama akin si Lola.
Sabi na muna si mga...
Utang muna ang 10 at gawa ng nasingil na akong aga-aga ng mga barkada ko.
Day.
Ah, dinaanan ka dito, tay.
Ha?
Dinaanan ka.
Dinaanan ako ni Rapi Boy sa Charles.
Ah, ayun.
Dinaanan kami mag yung sanyog na inutang namin bago yung bunga sa 20 sa 8.
Ah.
Sa 20 pesos mo tayo na pandesal.
Diyos muna, bigyan pinauna mo sa ng Jis.
Sige.
Ha? Pinauna mo ng Jis? Yung Jis. Bigyan mo yung Jis muna, pauna, para
Anong oras ka na nakauwi kagabi tay?
alas 9, eh, na-agyan ako ni Miriam.
Sila Tatay Rolando na at Nanay Pasita ang tumatayong magulang ng dalawang bata.
Ganito ang pagkapasman, Doy, para matipid. Ganito, Doyo. Yan. Ganito, Doyo. Di lagyan mo sa ibabaw, you put there, and down there, and grind there.
Ganon. <laughs>
<laughs>
Abo, kumain ka lang!
Masarap yan.
And then, put the bread in the mouth.
Wow, English.
<laughs> Kuya, kuya.
Uy, kape. Kunya, gusto ko, ano, gatas. <laughs>
Wala gatat, kuya, hindi inabot.
Gusto mong gatas mo na eh. Ay, sayang, ayaw niyo muna. Bibili sana akong gatas.
Gusto ko gatas.
<laughs> Gusto mong gatas?
Kuya.
Meme na. <laughs>
<laughs> Gatas sa manok.
Gatas ng manok daw.
Gatas sa manok, kumuli ka sa ina.
May tugtog ay, yung naririnig sa ating video-video.
Meron lang tayong isang problema, yung speaker ng kapitbahay na medyo malakas at maririnig mo yan sa ibang part ng ating video.
Ay, naikwento na sa tatay nung ano, kasabay siya daw. Yung sa 70 years old na si tatay at nagpe-pedicab pa rin. Anong oras na nakauwi kagabi tay?
9.
9.
Tapos, mga 9 ako nakauwi gabi.
Alas 9. Nagkita pa tayo dun eh. <laughs>
Ay, bukod yun.
Bukod pa yun, ano, maaga pa yun. Alas 6 pa lang yun.
Doon kita nagkita sa sentro.
Oo.
Kaya kumayad ng sentro para makabili ako ng kape asukal.
Ah.
Kasi pag nagkayad ako dyan sa terminal, ay, at hindi ako nakapaghatid doon, hindi ako makakabili ng kape.
Oh. Pinakamagkano kapag kagabi tay?
Naka 120 man.
120. Tapos pinambiling kape, tapos gatas.
Oo.
Ay, ano, asukal.
Asukal. Bago binila ko ng homie. At baka kung hindi nagluto si nanay mo ng pangulam. Ay sus, hindi nga. Mahigit akin, nakapasiguro ko ng homie.
Hindi talaga. <laughs>
Gabing-gabi, naghanap ako ng patola, kakuha man akong dalawa.
Patola.
Oo, yun ang luto. Kaya gising-gising ko pa ito. Makakain kami alas 10 na kagabi.
Anong oras na? Alas 10.
Gising ko yan. Nandiyan dyan silang, ano, silang tatlo. Diyan sa higaan na yan.
Eh, dyan na sila nahiga.
<laughs> Oo.
Oh, ay.
Nag-aantay sa akin.
Ayaw nyo na doon sa loob. Ako na lang sa loob.
<laughs> Hindi, nag-aantay.
Dito na sila na natulog kagabi, oh.
<laughs>
Presko nga naman. Wala kasing ano, wala rin silang kuryente sila tatay. So, ayun, yung meron silang radyo,
Puro di baterya.
di bateryan, ano lang, rechargeable. So, nakiki-charge sila doon sa ano, sa kapitbahay.
Yung transistor,
Magkano bayad nun? Magkano bayad nun, tay?
15.
15 pesos, 15 pesos.
Tapos, ang gamit na ilaw, di baterya din, 20 pesos naman ang pa-charge.
Battery din. 20. Oh.
Ano pa lang yun, mga gamit pala ang sa bahay, pero pa ang Pagkain.
Pag isang araw, ilang bigas ang naubos niyo, tay?
Nakakonsumo kami ng ano, isa't kalahating kilo.
Isa't kalahati sa isang araw.
Kaya pagkakape natin, maya-maya magsasayang naman. Mga bandang kakain kami niya, mga 9. Uulit kami ng 2.
Alas 2 na.
Tapos, alas 9.
Grabe, alas 2 na. Si tatay, na-vlog ko si tatay nung ano, nung nakaraan. Kaso matagal na yun, eh, isang buwan na nga nakalipas, sobra. So merong ano, may nagpadala ng konti para kay tatay.
Ah.
Oo.
Aba, eh, marami pong salamat. At malaki pong
So yan. Kaso inuubos na ni Pedro yung ano, yung pandesal.
palaman.
<laughs> Ay, wait lang tay. Ikukunin tay. Ikukunin lang ako tay.
Ano, bayagan mo? Bayagan mo, ma!
Alin?
Alam! Ma, bayagan mo Diyos, tapos
Yan niyog. Niyogdan ko na yun. Niyog.
hindi pa.
Binigyan ko na sabi ngayong umaga, paggising ko.
Diyos. Kay ano to?
Ang bunga, kulang ako ng gis. Tapos si Rocky, aba! May grocery si Kuya.
Ay, siyempre kay tatay yan.
May grocery si Kuya.
Tiring!
Pinag-grocery tayo.
Sub natin to konti.
Ay, marami. Alisin natin yan, Sit.
Alisin ko lang muna to tay.
Diyan sa... Do, alis na.
Oo.
Baka mahulog ka, Pedro.
Doy!
Grabe ay.
<laughs> Mahulog si ano mo. Yan yung dala natin para kay tatay. So, maraming salamat po ulit dun sa ano, sa nagpadala, sa mga nagpadala po para kay tatay at yung kay nanay din at sa mga bata. So yun, ito na yung ating pinamili. Uy, meron pang humi.
Oh.
O, yan ang ulam ni Pedro kagabi. Uy.
Namitas kami ng patola kagabi. At saka home.
Humi.
Ayos man, patula.
Umaga po.
So ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako doon sa mga tao na talagang nagsusuporta sa atin, gumagabay at naniniwala.
Oo.
Gusto ko lang malaman nyo, simpleng suporta at tiwala na binibigay nyo sa akin ay napakalaking bagay yun para sa akin. Kagaya nila tatay, yung simpleng binibigay natin na tulong para sa kanila ay mararamdaman mo yung saya sa kanilang mga mata at kahit papano
Yan.
Ayos na yan.
ay napapagaan natin yung bigat ng kanilang nararamdaman sa buhay.
Ito,
So, kape na si tatay.
may kape na ako. Dami ko ng kakakape.
Uy, meron pa isa. <laughs>
Ay!
Kape kami.
Dakulaon ko.
Meron pa isa pa.
Ang dami, kape.
Ayan, para yung kay tatay ano, Rolando.
Uy, baga, ano yan, suman.
So yun, maraming salamat sa ating Panginoon kasi nakikita niya yung taong nagpupursige, yung mga taong mas deserving makakuha ng kanyang pagpapala.
Ay, meron pa. Ay, may meatloaf. Hindi na kayo Pedro. Ay, si Palaman pala muna. Uy, Palaman kay ano. Eh, paborito daw ni paborito ni Pedro.
Dan margarin.
Ni Sarmin at ni Lance.
Pedro, Palaman. Ay, sana ano yun? O, buksan mo na yan. Dali. Buksan mo na yan.
Dito, hindi ka marunong.
Ito, meron pa isa. Pedro, ito, tabi mo to, ha.
Iya.
Sa inyo.
Iyo po.
Dali.
Iyo po.
Basta, tapusin na lang natin to.
Yupo.
Ay, meron pa, oh. Oh, yan.
Papa, nakulun.
Kunin mo na yung tubig. Hoy, tubig, ubos.
Alay,
Bumo, ko mo mo.
So, yan yung ating pinamiling grocery para kay tatay. Pakita lang natin.
Maraming marami pong salamat.
Maraming maraming salamat po.
Ayan.
Hulog po kayo ng langit sa amin.
So, yun, maraming salamat po sa, ano, sa inyo po, sa dalawa po na nagpadala para kay tatay at nanay. So, ito po yung ating mga pinamili.
Hulog po ng langit.
May kape gatas, biscuit, noodles, at mga dilata.
Saro kaya kita yung balon sa
May palaman, biscuit, asukal.
Yeah, chocolate.
Yun po ang ating mga pinamili para kay tatay. Ano tayo, lipat natin sa loob. So, ito yung, ano, yung kwarto nila tatay, no? At yun.
Puno.
Puno.
Dito na minsan natutulog. Ngayon, yun, yung bagong gawa nila. Diyan sila natutulog ngayon. Yung ginagawa ni tatay kanina. Ano?
Maraming marami pong salamat at malaki pong tulong sa amin yung inyong bigay sa amin. Sana po huwag po kayo magsasawa po ng magpagtulong sa amin para mapalaki namin ng maayos itong dalawang bata.
Yun.
Marami po uling salamat.
Yun sila tatay na kasi yung ano, yung ama't ina nung mga bata, si nanay at si tatay. So yun, 70 years old at yun. Ano rin siya, nagpe-pedicab at lagi rin kami nagkikita sana sa kalsada. So yun, nakikita ko rin yung pagsisikap ni tatay para dun sa dalawang ano, sa dalawa niyang apo. Yun, apo niya na yung dalawang yan.
6 na buwan po ito nung mapapunta sa amin. Ito naman ay 2 taon yung panganay.
So yun,
Eh yung ang tatay niya nag-asawang bago kaya hindi na naasikaso itong dalawang maliit. Ang anak namin ay lalaki.
yun. So yung ano tay, nasa na yung tatay ni Pedro?
Ang nanay,
Yung nanay at tatay. Oh, so yun.
hindi na nagpakita sa amin buhat nung magkahiwalay sila.
Ay, nagkahiwalay pala yung ano, yung mama at papa ni Pedro. So yun, sila tatay na yung sa kanila na talaga lumaki yung ano, yung mga bata. Kaya yun, grabe din talagang pagsisikap ni tatay. So meron pa ako ano tayo, meron pa ako isa doon na ano, na binili na kasama ng mga grocery. Wait lang tayo, kunin ko lang tayo.
Hindi ka kailangan ka dito, Doy. Marami po uling salamat po. At nakaalalay sa amin. Hinihingi namin permi kay Lord, huwag kami bibitawan. Pasalamat po ako dito
Kung salita na salita doon sa ibaba.
sa mag-aama na ito at naging kaibigan ko sila.
Oy! Ikaw mo magpa-ngalngal mo sa ibaba.
Hindi nila. Oh, may grasya talaga tayo. Maaga pang Pasko natin.
Yeah.
Aga pang Pasko.
Ay, sorry tayo.
Napaaga pang Pasko namin ngayon, Toy.
Ito yung <laughs> last na. Ito yung ano lang to tay.
Naku, ano kaya?
25 kilo na bigas. Ayan, binili ko. Kahapon ko lang to nabili. Hi. <laughs> So yun tay. Ayan, para sa inyo po yan siya yung ating, yun, yung grocery na doon natin, ano, sa gilid. At yan.
Salamat sa iyong buhat nung tayo
Salamat, salamat, Tantoy.
Salamat ka, Toy.
maging magkakakilala.
<laughs>
Talagang pirmi mo na kaming pinalawala ng pandesal. Ngayon naman, binigyan mo kami ng magandang pamasko.
Yung galing, ano yan eh, may nagbigay lang din. So, ayaw nila magpakilala. So, maraming maraming salamat po sa inyo. And si Lord na po yung bahalang magbalik po ng kabutihang loob na binibigay niyo at pinapaabot sa amin.
Tiger.
At yan, sana ay mas i-bless pa po kayo. And yun, yung binigay niyo po, ay ito na po, naibigay na po natin kay tatay. Ito na yung 25 kilo. Tapos, ito na yung, ano, yung resibo tay.
Bakit may resibo pa?
Ha?
Ba't resibuhan pa?
Oo, kasi ano, para makita nila kung saan napunta yung pera, saan na ba yung resibo, yun lang, no, wala. So yan, layo ko na ng konti. Kaso may background music doon, no?
Mamay.
Rinig siguro, hindi ko alam. Ito yung, ano, yung resibo. Anong nangyari kasi niyan, tay? Ano yan, 3,000. Tapos sabi, bibili akong grocery kami ni Mama, kasama ko si Mama. Yung resibo, anong nangyari kasi dyan, kasama ko si Mama, namili kami. Tapos yung grocery, di namin alam kung magkano. So inuna na namin sa cashier. Ngayon, ang bumili kami ng, ano, ng 10 kilo ng bigas. Kaso wala siyang 10 in sako. Ang nabili namin, tig-5, apat na tig-5. Ngayon, ang total nun nasa ano, 988. Yung nakita ko, sabi ko, 25 kilo. Sabi ko, 25 kilo, tapos nasa 1,2 lang yung presyo. So, konti na lang idadagdag. Tapos sabi ko, kaya pa naman ng pera. Sabi ko doon, kung pwedeng papalitan sana. So, yun, pwede naman daw. Kaya yun, pinapalitan namin. Yan, ito na yung kinuha para ano, mas madami kami. At yan, konti lang naman idadagdag. So, yung sa bigas ay 988. So, ito yung ano, mga resibo. 988. Yung 988 na yun, ay yun dun sa apat na ano, tig-5 kilo. So, pinapalitan namin yun ng, ayun, ito. Yung 1,182, yun ang sa bigas. Yung 98 ay dinagdagan natin at naging siya ng 1,182 yung sa bigas po. At yung grocery ay inabot po siya ng 1,113.25. At yan, meron pang natirang 500 tapos yung sukli na pinagdagdag namin dun dito sa bigas. Ngayon, nagpahabol pa ako ng another itong dilata tapos yung noodles. Kaya meron pang nadagdag ulit na ano, yan, 186.80. So yun, papakita na lang din natin mamaya dyan sa screen. At ito ay bibigyan natin kay tatay. Ay inabot siya ng 2,482.05. So yung pininta ko na siya kasi yun nga, medyo naging magulo gawa nung pabalik-balik kami doon ano tayo sa ano. So sa 3,000 minus 2,482, 0.5 ay meron pa siyang ano natira tayo, bali 517.95, bali 580 na yun. So yun, ito na yun tayo, yung resibo ay same na tayo. Ito na po yung 500 plus na sobra dun sa 3,000. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, ito pa ang
Maraming marami pong salamat sa mga tumulong po sa amin at ako po ay dumadalangin sa Panginoon Diyos na sana po palawigin pa po at ang buhay nating pare-pareho at meron pa kayong iba pa uling matulungan na para naman po maging mas nakaka-excited na kaming mahihirap ay inyo pong natutulungan. Maraming marami pong salamat. Sana po pahabain pa ang buhay ninyo at sana po bigyan pa kayo ng mas maraming biyaya para maging alalay po na maitulong sa aming mga mahihirap. Papasalamat po ulit ako. Thank you po.
so yun, maraming maraming salamat po ulit sa blessing, sa tulong po, sa blessing na binibigay sa amin at sa akin bilang ano, paggamit bilang ano, bilang instrumento para makatulong din, 'di ba, sa ibang tao. So yun, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po sa awa ng Diyos po kami.
Ano?
Sa awa na po ng Diyos kami na walang ng pamasko.
So yun, eh, si nanay.
Hindi ko na kukuha ng ay.
Kami, ako'y talagang
Hindi na.
mapakaswerte kung makilala ka at saka ang iyong magulang na kaya pala pinagtagpo tayo ng tadhana.
<laughs> Then para ano yan, para talaga sa inyo tay.
<laughs> Kaya nga, ibig sabihin, parang pinagtagpo tayo ng tadhana na sa puno magkakilala tayo, ika nga, malaking tulong ang naibibigay niyong biyaya sa aming mag-anak.
So, yun. Ano naman tay, kumbaga
Malay.
Ako naman, hindi man ako
Hindi, hindi, hindi.
makabalo sa mga binibigay niyo sa aming kaanuhan, si Lord ang inaasahan ko na magdadagdag para sa akin na makatabang sa inyo.
walang problema yan tay. Kumbaga okay lang yun tay, kahit ano, basta kumbaga sabi nga kung anong meron, kumbaga itulong natin, share the blessing din. And yan lang, kung kahit anong mga pinagdadaanan natin, tuloy-tuloy lang. So yun, nakikita rin naman namin tayo na ano, napakasipag mo tay.
Kaya deserve mo rin na ano, matulungan din kahit na sa konting paraan sa
Kaya nga, kwento ko nga sa iyo to eh. Kahit na hindi lang isa ang aking ginagampanan, pag-asikaso ng bahay, pagtatanim ng mga gulayin, nakapaghahayop ako para, yun nga, tulong na alalay sa aming mag-anak. Hanggang kaya ko, maipakita ko sa aking sarili na nasusuportahan ko yung aming pangangailangan. May self-support akong pinaninindigan.
Yun. Si tatay kasi ano, medyo
Hindi ako umaasa sa kanila. Kung bigyan, maraming salamat. Pero yung obligahin ko sila, hindi ko po magawa.
yun. So yun, sana tayo ano, kahit pa paano is ano, makatulong yung mga binigay natin.
May malaking malaking tulong ito.
So yun, maraming salamat ulit sa mga nagbigay, sa mga tumulong, at yan, sana po ano, si Lord na po yung bahala magbalik ng kabutihang loob na pinapaabot niya sa amin.
Blessing po. Blessing po sa inyo.
At yun, siguro tayo hanggang dito na lang muna yung ating video. So yun, ay, maraming maraming salamat po ulit.
Maraming maraming po uling salamat sa talaga pong walang paglagyan ng kasiyahan sa aking nararamdaman sa ngayon.
At yun, God bless po sa inyo lahat. So yun.
Talaga pong dalangin-dalangin ko sa Panginoon na mas sana po ipaunlarin pa ang inyong biyayang darating sa inyo. Yun po ang aking masasabi.
So yun, ayun, hanggang dito na lang po. At yun, maraming salamat po ulit. At see you po on my next vlog. And yun, kahit pa paano nakatulong naman tayo sa ibang tao. Sa tulong nyo din po, kasi kung hindi ko rin ito magagawa kung ako lang. So, maraming maraming salamat sa mga tumutulong sa atin para makatulong din tayo sa iba. So yun, thank you, thank you so much. At so yun tayo, tatay, paalam na tayo. Bye-bye po. Salamat, salamat.
Maraming maraming pong salamat.
Pag end ko ng video, ito naman yung ginagawa ni tatay, hindi niya alam na ni-record ko ulit.
Sige na, hindi na.
Sige naman.
<laughs> Huwag na, dagdag mo na yan dyan.
Sige na. Sige, pang gasolina mo naman.
Huwag na. Sige na.
Pasalamat na pasalamat.
Sige na, tay! Dagdag mo na yan dyan.
Ano ba yun?
Oo. Dagdag mo na.
Ay, talagang anak na rin.
<laughs> Oo.
Talagang
Sabi
wala. Si Lord na lang ang aking hilingin, gantihan ng iyong kagandahang loob ninyong mag-aama sa amin.
kay B.
Ma'am, Ate at Sir.
Kami po'y kapasalamat po ng malaki sa inyong pinadala sa aming tulong at sana po ay maging ano ng katawan namin ito para maging lakas ng aming katawan ang mga bunga na ibinigay niyo sa aming pagtulong. At kami po'y umaasa man na sana maging biyaya pa sa inyo pa ay mas lalo pang umunlad para na maging meron pang mga taong kagaya namin na maaaring matulungan niyo pa. Papasalamat po kami. Hanggang doon na lang po. Maraming marami pong uling salamat.
So yan, salamat ano
Ay,
Wala
ate.
salamat po.
po kaya akong ano, nabablangko po ako kaya wala akong masabing marami. At sa kaligayahan, sa katuwaan.